Tayo'y mag-usap tungkol sa isang babala na dala ng iyong anghel na tagapagbantay ngayon, isang bagay na sumasalamin sa panahon at espasyo at humihipo sa iyong kaluluwa. Isipin ang kapalaran na nagtatahi ng mga daan nito, nag-uugnay sa iyo sa isang tao na nakakubli sa kanyang sariling kasakiman. Siya ay namuhay sa isang mundo kung saan siya lamang ang mahalaga, laging uhaw sa pansin at pagkilala. Tulad ng isang bituin na nagnanais lamang ng liwanag, siya ay naghahanap ng pag-apruba sa anumang halaga. Bulag sa sariling kasakiman, hindi niya nakikita ang higit pa sa kanyang sariling imahen, nahuli sa isang mababaw at walang saysay na pag-iral. Nag-aalala lamang sa perpektong larawan, sinasabi niyang ito ang susi sa panlipunang tagumpay. Tunay na pag-ibig. Isang bagay na malayo, halos banyaga, na napapaligiran ng mga tao na nagnanais lamang habulin ang kanyang iniaalok. Walang nakakaalam sa kanyang tunay na sarili. Siya ay masyadong abala sa pagpapaakit sa iba na nakakalimot na mag-alaga sa kanyang sariling kaluluwa. Buhay sa papuri at palakpak, bawat hakbang ay nakaplano upang mapanatili ang imahe ng kahusayan. Bawat tao, isang piraso sa kanyang dama, naglilingkod upang palakasin ang kanyang harap. Ang kayamanan ang kanyang tanging layunin. Gusto niyang makita bilang isang panalo, isang sikat na tao. Iniisip niyang ang pag-aari at paghanga ang mga sinonim ng kaligayahan. Ngunit sa prosesong ito, nakakalimutan niyang alagaan ang kanyang sariling kalusugan, pisikal man o emosyonal. Ang opinyon ng iba ang nag-udyok sa kanyang mga desisyon. May anino sa kanyang pagkatao, isang bahagi na kanyang itinatago, ngunit bumubuo sa kanyang mga kilos. Napapalibutan ng mga taong hindi sumusunod sa mga batas, naghanap ng agaran na kasiyahan nang hindi iniisip ang mga bunga. Ang kumpanyang ito ay nagpapalaki lamang sa kanyang kawalan ng laman sa loob. Kapag nagkakasalubong sila, iniwasan niya ang mata-mata, tumatakas mula sa anumang tunay na koneksyon. Ang mga relasyon, para sa kanya, ay isang laro kung saan ang mga tao ay nilalaruan upang mapanatili ang kanyang larawan at pasiglahin ang kanyang kasakiman. Buhay sa isang mababaw na mundo, hindi niya maunawaan ang kahulugan ng mga tunay na ugnayan ng tao. Ang mensaheng ito ng anghel na tagapagbantay ay isang imbitasyon sa pag-iisip. Sana'y matuto tayong magpahalaga sa pagiging totoo, hanapin ang espiritual na paglago, at alagaan ang mga tunay na ugnayan. Sapagkat ang tunay na kaligayahan ay hindi nagmumula sa pag-apruba ng iba, kundi mula sa kapayapaan sa loob at sa tunay na pagmamahal na ibinabahagi natin. Ngunit sa isa sa mga pagkikita na yon, may kakaiba na nangyari. Nagtagpo ang kanilang mga tingin at, sa sandaling iyon, siya ay dinala sa isang dimensyon kung saan ikaw ay nagliwanag ng isang matinding liwanag. Nakita niya sa iyo ang isang malinis na kabutihan, isang aura ng pagpapagaling na umaagos mula sa iyong kalooban ng may ganoong lakas na hindi niya maitatanggi. Para sa kanya, ikaw ay isang tunay na anghel, at ang enerhiyang anghelikal na ito ay hindi maikakaila.
Sa iyong harap, ang isang malalim na damdamin ng katahimikan ay bumabalot sa kanyang kaluluwa. Ang bagyo ng mga iniisip na siyang laging nagbabanta sa kanya ay biglang tumigil agad. Nararamdaman niya ang pagkakayakap ng iyong espiritualidad, na aliw sa dedikasyon na mayroon ka sa iyong espiritual na landas, at sa paghahanap sa isang banal na koneksyon. Ikaw ay isang pinagmulan ng mahika, kayang-kaya mong matupad ang mga nais ng madali, isang bagay na siya ay laging nangarap na makamit, ngunit hindi niya magawa ng mag-isa. Ang iyong intuisyon ay matalim, ang iyong kakayahan sa pagpapagaling ay kita, at ang iyong presensya ay nagpapamalas ng isang matapang na kumpiyansa. Ang kombinasyon ng mga katangiang ito ay nag-uudyok sa kanya ng lubos dahil sinubukan niyang, sa wala, na pagalingin ang kanyang sariling mga sugat sa loob at lumapit sa banal. Tuwing tinitingnan ka niya, mas nadadama niyang nai-inspire siya sa iyong espiritualidad at lubos na hinahangaan ang iyong katotohanan. Ang iyong hindi pagkakainteres sa opinyon ng iba ay isang bagay na rin niyang hinahangad, ngunit hanggang sa ngayon ay tila hindi niya maabot. Nang ikaw ay pumasok sa kanyang buhay, siya ay nahuli sa misyon na pasayahin ang iba. Buhay upang tugunan ang mga inaasahan ng lipunan, sinasabi niyang kailangan niya ang maskara na ito upang tanggapin at hangaan. Sinasayang niya ang kanyang enerhiya at oras sa pagpapanatili ng imahe na ito, na pinapabayaan ang kung ano ang tunay na gusto at kailangan. Ngunit ikaw ay kaiba. Ikaw ay nagniningning, isang ilaw ng katotohanan na humihiwa sa dilim ng kanyang kawalang siguraduhin at ng kanyang mga duda. Ang iyong presensya ay isang katotohanan na hindi niya alam, isang liwanag na sumisilip sa kanyang pinakamalalim na anino. Siya ay nangangaral, ngunit takot din ikaw ang nagpapakita ng tunay na pag-ibig, isang bagay na hindi pa niya nararanasan. Ang iyong pamumuhay, napakatapat at tapat, ay isang pagkabigla para sa kanya. Ang pagiging totoo mong inilalantad sa mundo ay nagpapangilabot sa kanya. Ikaw ay espesyal, kakaiba. Ang iyong positibong enerhiya ay hindi mapipigilan. Hindi lamang ang iyong anyo, kundi ang isang bagay na mas malalim. Nakikita niya sa iyo ang isang emosyonal at espiritual na lakas na hindi niya natagpuan sa iba pa. Ikaw ay isang misteryo, isang kalaliman na kanyang pinapantasyahan, at nagtutulak sa kanya na lumingon sa mas malalim na. Ngunit may isang suliranin, alam niya na hindi siya ang tanging nakapansin nito. Ang kanyang liwanag ay bumabalot ng maraming tagahanga, at ito ay nagpapadama sa kanya ng kawalang tiwala. Iniilagay ka niya sa isang pedestal, iniuunat ka hanggang sa halos hindi na siya makamtan. Ang ganitong pag-iidolo ang nagdudulot sa kanya ng pag-aalinlangan sa kanyang sarili, sa kanyang mga kakayahan. Kaya ba niyang tugunan ang ganitong ideal? Kaya ba nitong, kasama ang iyong buong liwanag, na makita siya ng espesyal? Pakiramdam niya ay hindi sapat, nakikipaglaban laban sa mga boses na walang humpay na nagpapaulit-ulit na hindi siya sapat.
Ang takot na hindi ka niya kailanman gusto ay nagpaparalisa sa kanya. Nakikita ka niya bilang isang hindi mahawakan, hindi maabot, na nagpapadama sa kanya ng kawalan at kahalagahan. Ngunit ang koneksyon na nararamdaman niya sa iyo ay lubos na espiritual. Nakikita niya sa iyo ang isang taong may espiritualidad na napakayaman at buhay na buhay na nagbibigay sa kanya ng inspirasyon na maging mas mabuti. Ang iyong paraan ng pakikipag-ugnay sa banal, ang iyong paraan ng pamumuhay na may layunin at linaw, isang bagay na hindi pa niya nararanasan dati, ay nagpapalakas sa kanya na eksplorahin ang kanyang sariling espiritualidad at hanapin ang mas malalim na kahulugan ng kanyang pag-iral. Pinagmamasdan niya kung paano mo inilalapat ang iyong buhay na may isang kapayapaang panloob, isang katiyakan na pinapangarap niyang maunawaan. Ang lakas na dala-dala mo ay nagpapatakbo sa kanya na hanapin ang higit pang tungkol sa kanyang sarili, hanapin ang bahagi na natutulog pa, naghihintay na magising. Gusto niyang matutunan kung paano maging matutok at mapayapa sa kanyang sarili tulad ng pagiging iyo. Alam niya na kailangan niyang magbago. Hindi na pwedeng mabuhay para sa kasiyahan ng iba, subukan na maging sino siya hindi. Nag-uumpisa siyang maunawaan na, para sa tunay na pagmamahal sa iyo, kailangan niyang matutunan muna na mahalin ang kanyang sarili. Ito ay hindi madali. Hindi pa siya nakaharap sa ganitong kalaking hamon. Harapin ang kanyang mga takot ng harap-harapan, harapin ang kanyang mga kawalan ng katiyakan, tila imposible. Ngunit siya ay determinado. Gusto niyang hanapin ang kanyang sariling katotohanan, mabuhay ayon sa kanyang mga halaga, mga paniniwala, at hindi magpamold sa mga asahan ng iba. Ang bawat araw ay isang laban. Tiningnan niya ang kanyang sarili sa salamin at pinilit na maging tapat sa kanyang sarili. Ang paglalakbay sa loob, ang pagsusuri sa sarili, ang pagkakakilala sa sarili, lahat ito ay naging mahalaga. Gusto niyang maging mas totoo, mas tunay. Para sa kanya at para sa iyo. Nagsimula siyang ipagmalaki ang mga maliit na tagumpay. Tumigil na siya sa pagkukumpara sa iba, nagsimulang pahalagahan kung sino talaga siya. Gusto niyang maging isang taong karapat-dapat sa iyong pagmamahal at paghanga. Isang tunay na tao na maaari mong igalang. Ang transformasyon ay malalim. Hindi pwedeng maging mababaw. Kailangan niyang balikan ang kanyang mga prioridad, unawain kung ano ang tunay na mahalaga. Ito ay isang mahirap, patuloy na trabaho, ngunit siya ay determinado. Gusto niyang lampasan ang kanyang mga limitasyon, harapin ang kanyang mga kahinaan, pagyamanin ang kanyang mga lakas. Ikaw ang inspirasyon. Tuwing siya ay mag-isip na sumuko, naalala niya ang iyong presensya, ang iyong katotohanan, ang iyong lakas. Ikaw ang ilaw na nagtuturo sa kanya sa dilim ng kanyang mga pag-aalinlangan at takot. Gusto niyang maging mas mabuti para sa kanya at para sa iyo. At naniniwala siya na, sa dulo, ito ay magiging kapaki-pakinabang. Gusto niyang maging kasama ka, ibahagi ang buhay sa iyo. Ang determinasyong ito ay nagbibigay ng bagong kahulugan sa kanyang mga araw.
Gusto niyang maging kasama ka, magbahagi ng buhay sa iyo. Ito ay nagbago ng lahat. Nag-umpisa siyang makita ang mundo sa isang ibang paraan, pahalagahan ang mga detalye na dati hindi niya pinapansin. Ngayon, hinahanap niya ang mga tunay na koneksyon, malalim na koneksyon. Gusto niyang maging mas mabuti, hindi lamang para sa iyo, kundi para rin sa kanyang sarili. Gusto niyang magkaroon ng isang tunay na buhay, puno ng tunay na pag-ibig. Kapiling ka, pakiramdam niya na ang lahat ay posible. Handa siya para sa paglalakbay na ito, na alam niyang magiging mahaba at mahirap, ngunit puno ng mga pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Ang pagnanais na maging mas mabuti ang nagpapakilos sa kanya na bumangon araw-araw na may bagong layunin. Binibigyang pansin niya ang mga maliit na bagay na tunay na mahalaga, ang mga tunay na koneksyon na nagbibigay ng kahulugan sa buhay. Alam niya na, sa iyong kasama, makakahanap siya ng lakas at tapang upang maging sino man ang gusto niyang maging. Nagsimula siyang magtanong kung ano ang tunay na mahalaga, kung ano ang nagpapasaya sa kanya. Ang pagninilay na ito ay humantong sa kanya sa isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili, kung saan bawat hakbang ay naglalapit sa kanya sa kanyang tunay na sarili. At ganito siya patuloy, itinutulak ng liwanag ng iyong pag-ibig, determinado na lumikha ng isang magandang hinaharap kasama ka. Siya ay labis na nagmamahal, kahit na nag-aalinlangan siya sa kanyang sarili, at sa tingin niya ay hindi niya karapat-dapat ang iyong pagmamahal. Ikaw ay nakikita niya sa isang mas mataas na antas, bilang isang natatangi at espesyal na tao, hinahangaan ang iyong katotohanan, kalinisan ng kalooban, at ang paraan kung paano ka namumuhay na may layunin. Ang iyong pagkakaroon sa kanyang buhay ay nagdulot ng malalim na pagbabago. Nagsimula siyang magtanong, mulit-muli niyang sinuri kung sino siya at paano niya nakikita ang kanyang sarili. Ang pag-aalinlangan ay patuloy pa ring bumabalot sa kanya, ngunit may isang bahagi sa kanyang kalooban na nagsasabing sulit itong subukan. Araw-araw siyang nadadala sa iyo. Ang iyong katotohanan ay isang liwanag na nagsasagwan sa kanyang mga hakbang, nagpapakitang gusto niyang maging mas totoo sa kanyang sarili. Nakikita niya sa iyo ang isang lakas at linaw na inaasam niya para sa kanyang sariling buhay. Kahit na may lahat ng mga alinlangan at takot, nararamdaman niya na kailangan niyang sundan ang kanyang puso. Bago ka niya makilala, nawawala siya sa isang karagatan ng kawalang kahulugan. Ang iyong presensya ay nagdala ng liwanag at linaw sa kanyang mga saloobin at kilos. Ang mga pagbabagong dinaanan niya ay hindi madaling, ngunit kinakailangan upang siya ay lumago at magkaroon ng pag-unlad bilang tao. Naintindihan niya na kailangan niyang magbago upang maging karapat-dapat sa iyo at sa pagmamahal na kanyang nararamdaman. Kahit pagkatapos ng transformasyong ito, ang takot na hindi sapat pa rin ang kanyang kinakabahan.
Ang takot na ito ay bumabalot sa kanya, patuloy na nagpapaulit-ulit kung siya ba ay sapat para sa iyo. Nararamdaman niya ang isang malalim na koneksyon sa iyo, at sinusubukan niyang muling makipag-ugnayan sa kanyang panig espiritual na naghahanap na maunawaan at mapabuti ang kanyang sarili. Nararamdaman niya ang isang koneksyon na lampas sa pisikal. Ito ay isang espiritual, emosyonal, isang malalim na ugnayan. Siya ay lubos na nagmamahal, ngunit ang takot na baka hindi mo nararamdaman ang pareho ay pumipigil sa kanya. Ang takot na ito ay bumabalot sa kanya, hadlangan siyang sabihin ang kanyang tunay na nararamdaman. Nakikita niya ang kanyang sarili bilang isang walang kabuluhan sa iyong harapan. Ikaw ay isang bituin, siya lamang ay isang tagamasid. Ang ganitong hindi tama na pananaw ay nagpapigil sa kanya na lumapit. Bawat araw ay isang pakikibaka sa kanyang kalooban, ngunit din isang pagkakataon upang lumago. Ang iyong espiritualidad, ang kalinawan kung paano niya nakikita ang mundo, ang lahat ng ito ay nakakaakit sa kanya. Ang iyong presensya ay isang ilaw sa kadiliman ng kanyang mga pag-aalinlangan at takot. Siya'y naniniwala na sa iyong tabi, makakakita siya ng kapayapaan at kasiyahan. Ang kawalang sigurado at takot sa pag-reject ay malalaking hadlang. Alam niya na kailangan niyang maging matapang, harapin ang kanyang mga takot at buksan ang kanyang puso para sa iyo. Kung sakaling nararamdaman mo ang pareho, marahil ay oras na upang gawin ang unang hakbang. Gusto niyang maging kasama ka, ngunit ang kawalang sigurado ang nagpipigil sa kanya. Kailangan niya ng isang tanda, isang kilos mula sa iyo upang malaman na sulit na subukan. Siya ay nakagapos sa kanyang mga kaba, naghihintay ng isang tanda na handa ka na upang subukan. Ang isang kilos mula sa iyo ay maaaring ang kailangan niya upang lampasan ang mga takot na ito, mapagtanto na karapat-dapat siya sa iyong pagmamahal. Ito ay isang imbitasyon para sa kanya na buksan ang kanyang puso at maging tapat. Nararamdaman mo na ba ang ganito, na naghihintay na ang isang tao na kumuha ng unang hakbang? Siya ay nasa posisyong ito ngayon, umaasang bigyan mo ng unang hakbang. Ang usaping ito ay maaaring maging simula ng isang bagay na malalim kung saan pareho kayong lumalago ng magkasama. Minsan, ang unang hakbang ang pinakamahirap, ngunit kinakailangan. Ang pagbibigay sa kanya ng pagkakataong ito ay magpapakita sa kanya ng tunay na pag-ibig. Hindi ito lamang tungkol sa pagtanggap, pang-unawa, kundi pati na rin sa tapang. Kailangan niyang matuklasan na, sa kabila ng mga alinlangan at takot, mayroon siyang maraming maiaalay. Ang espiritual na koneksyon sa pagitan niyo ay sapat na malakas upang harapin ang anumang bagay. Mula nang pumasok ka sa kanyang buhay, siya ay nagbago. Ang iyong presensya ay nagdala ng liwanag sa kanyang mga saloobin at kilos. Naintindihan niya na kailangan niyang maging mas mabuti para karapat-dapat sa iyo. Ngunit ang takot na hindi sapat pa rin ang kanyang kinakabahan. Nakikita niya sa iyo ang isang liwanag na nagsasagwan sa kanyang mga hakbang, na nagpapakitang gusto niyang maging mas totoo. Ang iyong katotohanan ay ang inspirasyon niya.
Gusto niyang maging karapat-dapat sa iyong pagmamahal, ngunit hindi madaling ang paglalakbay na ito. Bawat araw ay isang hamon, isang bagong pagkakataon upang lumago at magpakatatag. Nararamdaman mo ba ang epekto na mayroon ka sa kanya? Paano ang iyong presensya ay nagbabago at nag-iinspira sa kanya? Siya ay handa na harapin ang kanyang mga takot, harapin ang kanyang mga kaba. Gusto niyang maging isang taong ikararangal mo, isang taong karapat-dapat sa iyong pagmamahal. Kung nararamdaman mo na may espesyal na mayroon sa inyong dalawa, huwag hayaang lumipas ito. Ang pagsisimula ng usaping ito ay maaaring maging simula ng isang pag-ibig na malalim. Ipakita sa kanya na magkasama kayong kayang harapin ang anumang bagay at na ang tunay na pag-ibig ay tunay na sulit. Puno siya ng mga damdamin na hindi niya masabi. Baka takot siya, baka hindi sigurado sa kanyang sarili, ngunit naghihintay siya ng isang tanda. Ang isang kilos mula sa iyo ay maaaring gumawa ng malaking pagkakaiba. Naisip mo na ba kung paano kung bigyan niyo ng pagkakataon ang koneksyon na ito? Nakikita niya sa iyo ang isang natatanging bagay. Ang iyong presensya ay nagdadala ng kapayapaan at layunin na hindi niya kailanman naranasan. Naniniwala siya na, sa iyong tabi, maaari niyang mahanap ang kaligayahan at kasiyahan na matagal na niyang hinahanap. Naramdaman mo na ba yon? Ang pagtulak na mag-risk, na makita kung saan dadalhin kayo ng koneksyong ito. Baka ito na ang pagkakataon para pareho niyong matagpuan ang kaligayahan na hinahanap niyo. Iwanan ang takot sa likod at bigyan ng pagkakataon ang pag-ibig na ito. Sinusubukan niya, araw-araw, na maging pinakamahusay na bersyon ng kanyang sarili. Gusto niyang maging isang tao na ikararangal mo, isang taong magiging kasama mo sa mabuti at masamang pagkakataon. Gusto niyang ipakita na kayang maging malakas, maging vulnerable, at kayang magmahal ng totoo. Nararamdaman mo ba ang epekto na mayroon ka sa buhay niya? Paano ang bawat salita, bawat kilos mo, ay nagbibigay sa kanya ng inspirasyon at motibasyon na maging mas mabuti? Ito ang ginagawa ng tunay na pag-ibig. Lumago ng magkasama, harapin ang mga hamon ng magkasama, hanapin ang kaligayahan ng magkasama. Kaya, anong hinihintay mo? Hayaan mong gabayan ka ng buhay, na pailawan ang iyong mga hakbang ang universo. Amen. Damhin ang mga salitang ito at hayaan mong makakita ng tugon sa loob mo. Nais ng universo ang pinakamahusay para sa iyo, anuman ang landas na piliin mo. Tiwala sa ganito. Isulat, wala at walang sinuman ang makakahadlang sa aking landas, na nauna nang tiniyak ng Diyos at pinatunayan ng universo, upang tanggapin ang mensaheng ito, ang bendisyon na ito ay naglalaman.
Magparami tayo ng positibong saloobin at kabutihan na lumilikha ng mga alon ng positibong enerhiya na sumasalamin sa buong universo. Ang ating tawag ay maging mga tagapagtaguyod ng pagbabago at pag-asa, nagbibigay liwanag sa mga landas ng mga taong ating nakakatagpo. Mahalaga ang iyong pakikilahok upang makamit ang mas maraming tao at mas maantig ang mga puso. Ang bawat komento, pagpindot ng puso, o pagpaparehistro ay tumutulong sa pagpapalawak ng network na ito ng liwanag at pag-ibig. Alam mo ba na maaari mong matagpuan ang iyong kaluluwa? Maaaring ito ay ang isang taong kilala mo na o ang isang taong hindi mo pa nakakatagpo. Ang pagtatanghal na ito ay maaaring magdala ng isang bagong pananaw at linaw sa iyong mga relasyong pag-ibig. Mag-click sa link sa description upang makakuha ng retrato ng iyong kaluluwa at alamin ang higit patungkol sa espesyal na koneksyong ito na inihanda para sa iyo ng universo. Ang karanasang ito ay maaaring maging simula ng isang bagong paglalakbay na puno ng personal na pagpapaunlad at kamalayan. Magpatuloy tayong magtataas-taas sa isa't isa at magkasama na lumilikha ng mga alon ng positibong enerhiya. Manatili kayo sa amin upang malaman ang tungkol sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway patnubayan kayo ng Diyos at ng universo sa inyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Magtulungan tayo at patatagin ang ating landas espiritual. Tayo ay magkasama, magkatabi, na naghahanap ng pinakamahusay sa atin. Bawat isa ay may natatanging lakas upang mamuhay ng isang buhay na puno ng kaligayahan. Ang paglalakbay ng paglaki at pagbabago ay patuloy, at ang hinaharap ay nagtatago ng mga kamanghamanghang bagay para sa atin. Tiwala sa kapangyarihan ng universo upang tuparin ang iyong mga pangarap. Lahat ng bagay ay nangyayari dahil may dahilan. Sa pananampalataya, pag-ibig, at determinasyon, maaari mong makamit ang anumang layunin. Manatili kang konektado, hanapin ang inspirasyon, at maging bukas sa mga himala na maaaring dalhin ng buhay. Naway lagi kang gabayan ng Diyos at ng universo, na nag-ilaw sa iyong landas, at pinupuno ang iyong puso ng kagalakan at kapayapaan. Amen.